Sa ating lahat. Muli, nandito tayo para magbigay ng komento. Sa ngayon, talagang puspusan na yung pangungumpanya ng mga candidates natin for midterm election. So, <laughs> puspusan na yung mga senators, yung mga sa local levels, et cetera, et cetera, no? So, yan. Kaya tuloy, sa Senate, as if walang interested na ika-conduct na yung impeachment trial against dito sa ating Vice President. Magandang abangan yan dahil ang balita ko, mayroon yung mandamus, ano, from the Supreme Court. Abangan natin yan kung ano ang magiging decision with regards sa mandamus sa application na yan, ano? Okay. Ngayon, na real talk lang dito sa ating mga senatorial candidates, nakakalungkot na napakaraming pro-China. Bakit nasabi natin? Siyempre, yung mga senatorial slate ng PDP ay talaga nga pro-China yan, ano? Siyempre, yan yung political party ni former President Duterte. At sa, ano naman ang makuan mo yan, ano? Todo depensa ang mga yan sa China. Kaya like Quiboloy, <laughs> itong si ano, Jimmy Bondoc, Philip Salvador, Bato, Bong Go, oh, yan, talagang binubuli na yung mga naval at saka Coast Guard assets natin, na personnel natin. Yet, wala, wala lang, ano? Okay, kaya talagang no doubt, ang samahan na ito ay for China. Malamang, ito lang ang kwan, ano, parang palagay natin, ano? Eh, pinupundahan sila ng China. Napakalaki nga possibility. Kaya With the money, eh, sabi nga dito sa Pilipinas, money talks, especially during election time. So, yan, ano? Okay. Then, hindi lang yung maka-China dyan sa kwan ni, ano, yung political party ni former President Duterte. Even sa administration candidates, marami din ang maka-China dyan. Halimbawa, itong presidential sister na si Imee Marcos, talagang no question about that. Pagkatapos, ino pa, itong si Tolentino, Cayetano, ang sinubaybayan ko yung mga nangyayari noon sa Senado. Talagang kuwan, ano, ang talagang lumalaban lang na alam ko, although mayroon pang ilan dyan na lumalaban din, ay si Senator Hontiveros. Okay? But then, itong mga others, sa assessment ko, hindi mo talaga makita yung pagka pro-Pilipino nila. Doubtful, ano? Okay, ito nga, Tolentino, Cayetano, Imee Marcos, ang mga Villar, at saka iba pa. So, hindi talaga ma-sure. Hopefully, bilang isang Pilipino, sana after this election, magbago na sila ng stand if ever they wins. Dapat ang kwan nila, ang loyalty nila ay ang Pilipinas, hindi any other country. Okay. Kaya sana, wag na nating iboto ang mga alam natin maka-China, ano. Ako, iboboto ko yung alam ko na talagang pro-Pilipino. Kahit hindi sila sikat, ako mismo ang mag-research para alam ko yung kanilang track record, ano yung kanilang ipinaglalaban. Yung mga kilala na diyan na may mga kaso, whatever, may mga bad records, sigurado hindi ko na iboboto ang mga yan. Lalong-lalo na yung mga nandyan sa political party na kuwan, na alam ko talagang ang kanilang nire-represent ay China. So, imagine itong may-ari ng <laughs> universe, <laughs> eh, iboboto natin. <laughs> Ano na? Grabe, ano? Ngunit sa palagay ko naman, hindi ganyan ang Pilipino na bulaang propeta ka, eh, iboboto ka nila. Karamihan tayong mga Pilipino, nag-iisip din tayo ng tama, no? Iboboto natin yung mga candidates na makakatulong sa ating bansa. Okay, so muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.